Ano yung sisiguraduhin mong hindi malilimutan ng iyong mga anak?
Siguro po yung respeto. Yun lang po ang kaya ko pong sabihin para sa kanila. Na wag na wag nila yung kakalimutan sa sarili nila yung salitang respeto.
Where is this coming from? Itong ah, respect, itong pagmamahal, sa saan ka nagkulang? Saan ka sumobra?
Ah, siguro masabi ko, Tito Boy, ano kasi po ako eh, workaholic.
Okay.
Parang gustong-gusto ko, ayoko pong tuma- natatambay sa bahay. Gusto ko po talaga nagtatrabaho. Gusto ko yung...
So at dahil dyan,
At dahil dyan, siguro, ah, may nawala dahil hindi ko naibigay yung pinakatay. Pero, yun talagang buhay, Tito Boy. Kailangan mo mag-choice, kailangan mo mamili. Hindi pwedeng magstay ka doon. Hindi mo kailangan magstay sa isang box.
at ang pinili mo ay
Ang mga anak ko. Kasi silang mundo ko eh. Yun yun.
respeto ang leksyon na hindi mo malilimutang ituro sa iyong mga anak.
Opo, huwag nilang kakalimutan yun hanggang sa tumanda sila. Respeto, ang kasunod nun. Trust, at ang susunod nun, love. Baka yun, baka yun, triangle offense. Yun na po yun, paikot-ikutin mo lang.
Push ko lang ng konti, Buboy.
Apo.
Halimbawa, ang dalawang anak mo, ah, ang isa six, ang isa four.
Four.
Siguro mga about ten years from now, babalik lang ng konti ang mga anak mo at sasabihin, bakit hindi tayo kumpleto? Anong sasabihin mo sa kanila?
Ang, ang hirap, Tito Boy. Mahirap, mahirap. Kasi, sorry, Gia, sorry. Kasi ano po ako eh, uh, broken family din ako, di ba? Parang sinabi ko yun dati na, akala ko sa usapan natin to. <laughs> Hindi po, Tito Boy, ah, uh, parang ang hirap na, na, shucks, pagbata, pinag-uusap. Na sinabi ko sa nanay nila na, laban, laban tayo, gano'n. Pero may nangyayari talaga, parang, hindi ko po masabing God's will, di ba? Pero kung ito man po yun, kailangan ko po siyang yakapin. Hindi lang po talaga ako tumitigil sa pagpipray, Tito Boy.
Anong pagkakamali mo ang binago mo?
Siguro po, Tito Boy, mas, mas nag-mindset ako, mas, mas tinignan ko yung dapat na oras na ibibigay ko.
Okay.
Mas nag, nagkaroon ako ng plano. Thank to Yorme, of course.
Okay.
Ah, uh, siya yung nagmulat sa akin na parang, ah, shucks, kaya ko rin yan.
So, issue ng time.
Issue na time, Yorme. Ay, Yorme, ah, Tito Boy, ano ba to? Ayun po.